Dahil di ko nga kaya pagsabay-sabayin, kahapon ang inayos ko muna yung bag at mga kwarto. Then after nyan, ayusin naman natin tong aking cabinet. Kumusta naman to? Diyos ko po. Ang kalat-kalat. Ang hirap kasi minsan pag hugot lang ng hugot or bili ka lang ng bili tapos lagay ka lang ng lagay. Nakita nyo naman ang mga itsurahin. Diyos ko po, kalat-kalat na. So ngayon guys, ayan, mag-start na ako maglinis. Samahan nyo ako at ayan, papakita ko sa inyo pag hindi ako nakakatulog, yan po ang aking iniinom. ZzzQuil. Ayan, sa Mercury ko lang yan nabibili at sa Watsons. Ayan, nakakatulong siya, mabilis siya makatulog. Pero hindi ko siya laging ginagamit na ngayon after ko nga magkasakit. Dahil baka nga magkaroon din siya ng side effect sa aking ulo at sa aking mata. Ay ina, kakahila ko nga ng kakahila. Ayan, nalaglag. Hindi ko alam na nakapatong pala to sa tabi ng mga pabango. Sorry asawa ko. Ayan po yung binili sa akin ni Chano. Nakita nyo naman doon sa vlog ko na pinakita ko sa inyo na binigay niya to sa akin. Ayan mo asawa ko, maayos ko rin to. Sorry, sorry naman. At itong pabango na tumuntik na rin bumagsak, buti na lang nahawakan ko. Ayan, napakaliit lang kasi ng table ko. So ilalabas ko muna sila isa-isa guys. Ayan, nakita nyo naman, o kung may perfume ang ating mga damit at ating katawan, meron din perfume ang ating mga undies. Kaya i-try nyo bumili niyan. Meron din yan guys sa Lazada at meron din yan sa online. Siyempre, pipili kayo guys na ang alam nyo na original kasi marami na ngayong fake na lumalabas na mga ganyan. Minsan talaga hinihintay ko muna maging makalat ang lahat bago ako maglinis para naman isang linisan na lang. Pag nag-start kasi ako maglinis guys, hindi talaga ako tumitigil. Promise. Ang pagkagabok-gabok na dito sa sulok guys. Diyos ko, nakita nyo naman, o diba? Dito kasi nakalagay yung aming TV. So napagdesisyonan ko nga na ibaba na lang yung TV dahil hindi rin naman nagagamit dito sa kwarto. Pag akyat kasi namin guys, nagsi-cellphone na lang kami at tinawag ko na nga si Papa para hilahin naman tong table papunta dito sa ilalim ng aircon. Kasi gusto ko na nga lumawag dito sa space na to at mabuksan yung bintana para tuwing maga is makakita naman ako ng liwanag, o diba? At ayan na nga, nagkalaglagan na, punong-puno na yung table. Pinasok ko kasi guys yung isang Durabox dito dahil hindi na kasya yung mga damit namin ni Chano sa isang cabinet lang. Kailangan nakaseparate na rin yung aming mga pambahay or pantulog. Kasi ang hirap-hirap ng pagmihila siya ng damit, hindi niya naaayos ng mabuti. So syempre naiinis ako dahil nga pinapatas ko na maayos tapos siya naman hila lang ng hila.
Linis ako, may dumating ng bisita dito. Ewan ko ba kung tutulungan ba ako nitong dalawang to. Ano kayo, kupol? Mga kupol!
Mga kupal.
<laughs> Ayan, sige, ayusin ko muna to. My God. Nahirapan.
Napunasan ko na nga to ng maayos, na-arrange na rin namin yung table. So dito ko siya ilalagay guys, para kahit papaano yung kalahati ng bintana is mabuksan namin tuwing maga. So isa-isa ko siyang ibabalik, i-organize. Syempre yung ating mga lotion nakaseparate, yung perfume nasa pinakataas, at hindi mawawala guys yung pinakapabango talaga namin pag matutulog kami. Yung Pau, Efficascent oil, ganun. Kami lang ba yung ganun na una? Agawan kami ng agawan kung ano yung pinakamabangong pabango. Syempre, magde-date-date pa lang kayo. Gano'n, kailangan ang bango-bango nyo. Pero ngayon, pagtutulog na kami mag-asawa, Diyos ko, agawan kami sa Efficascent oil, guys, kasi nga hindi kami makatulog. Alam niyo yung mga nahihilo-hilo ka na, Diyos ko po, tumatanda na talaga kami. Pero okay lang yan, guys. Ganon talaga lahat tayo. Doon tayo papunta. Habang ino-organize ko nga ito, is kinakausap ko nga si Micah dahil naglilinis siya at nagpupunas ng mga bintana. So, diba, nakakuha ko ng instant katulong. O, diba? Kasi guys, pinapunta ko sila dito dahil magpapamassage nga kami ngayon. Nagmamadali na nga kami dito maglinis dahil para pag natapos na to guys, iayusin ko naman yung mga laruan ni Sam. Pero unahin ko muna yung TV sa baba at iaayos ko nga muna yung sala namin. Pinupunasan ko na rin yung aking mga speaker, hindi ko na rin kasi nagagamit minsan. So ayan, ang linis-linis na ng table. Nakita nyo naman kanina kung gaano kadumi siya, diba? Kung hinahanap nyo guys si Inay Cleo dahil wala siya dito ngayon na dapat siya ang aking kasama dito sa paglilinis. Busy-busy po siya, kanina pa po siya naglalaba at hanggang ngayon ay hindi pa nga rin siya natatapos. Niloloko na nga siya ni Angel na hindi pa rin daw siya natatapos maglaba. Diyos ko, ang itsurahin ko baga diyan, pasensya na kayo, ganyan talaga. At ayan nga, naayos ko na, na-organize ko na siya. Siyempre, ang aking panty liner hindi mawawala at bulak para sa ating skincare. At ayan guys, nakalimutan ko nga na magpatugtog kanina, kaya ang ginawa ko muna is inopen ko muna yung laptop at nagpa-sounds kami habang naglilinis kami. Nakita ko nga itong tatlong to, inaayos yung Durabox kasi kailangan ko. So inilabas muna lahat ng mga laruan ni Sam. Ang problema ko ay hahanap naman ako ng bagong lalagyan. Nung malinis ko na nga ang kwarto, ayan, okay na okay na siya. Ayan, Diyos ko, mga damit naman ang aking pinatas-patas ng maayos. At may bata pa nga dito sa tabi ko na nangungulit. O, diba, siya na rin yung nagva-vlog. Ewan ko ba tong batang to, baka paglaki i-vlogger na nga din. Pasayaw-sayaw pa.
Hi guys, please follow this page.
Hi guys! Ayan po yung mama ko. Naglulupad. Binabago yung style.
Tuwang-tuwa naman tong dalawang to dahil nga sinasambot nila lahat ng mga hindi ko na ginagamit. At nakita nyo naman guys, malinis na nga yung aming kwarto. Kwartong-kwarto na ulit at pwede na ulit magkalat. So ayan guys, papakita ko sa inyo ang aking mga bags. Nakaayos na, nakalagay na sila sa mga dust bag at sa mga box nila. So safe na safe na sila. Ganon na rin po yung damitan namin. Masyadong nakahinga na rin ng maluwag at nasa baba nga po yung mga dress na pang-alis. Ito po yung kay Chano tong part na to. Sa kabila namang side is yun sa akin. Siyempre lumuwag na siya guys kasi wala na yung mga pambahay namin dito at inilagay na nga namin dun sa Dura. So yun lang muna guys. Don't forget to follow my page. Thank you. Bye!